Humiling sa Korte Suprema ang Unibersidad ng Pilipinas na magpalabas ng temporary restaining order o T R O upang mapigilan ang pamahalaang lungsod ng Quezon na isubasta ang U P Ayala Land Technohub sa Commonwealth Avenue. Nitong Hulyo kasi, inabisuhan ng treasurer ng Quezon City ang U P na ibebenta ang lupang kinatatayuan ng Technohub bilang pambayad sa utang ng unibersidad sa real estate taxes na umaabot sa one hundred seventeen million pesos. Sa petisyon, sinabi ni Acting Solicitor General Florin Hilbay na exempted sa real estate tax ang U P base o base sa charter ng unibersidad. Nakasaad sa Section twenty-five A ng Republic Act nine five zero zero, exempted sa lahat ng uri ng buwis ang U P at sakop nito ang lahat ng ari-arian ng unibersidad. Hiniling din ng U P na ipawalang bisa ang sinasabing utang nilang buwis. Pinaunlad bilang isang science and technology park ang Technohub at pinauupahan ito sa mga information technology company. Ang kinikita sa Technohub ay ginagamit ng U P na pandugtong sa kanilang budget.